Eh, yung kaligtasan para ma-attain mo, kailangan irespeto natin at igalang natin ang isang tuldok at isang kudlit ng kautusan. Nakukuha mo yung punto na yon, Sis Luz?
Opo. Para ma-attain na.
Bakit kailangan, bakit kailangan nating igalang yung isang tuldok at kudlit ng kautusan, Sis Luz? Alam niyo mga kapatid, ano, ayoko po na kayo ay magkulang sa mga pangangailangan ng ikaliligtas. Kaya natin ito pinag-aaralan. Hindi ang lagi natin pag-aaral ay mga hiwaga, malalalim na bagay. Pumunta tayo sa napakababaw na bagay. Pero ang kahulugay napakalalim. Para bang napakaliit ng tuldok at kudlit eh, Sister Luz eh. Pero ang halagay napakalalim, di ba? No?
Totoo po yun. Para pong pag sinabi lang tuldok, kudlit, parang wala lang, kudlit. Pero napakalalim po talaga nito, kagabi pa po talaga. Ang sakit na ng ulo namin para isipin yung lalim po nito.
Mm.
Napakalalim po talaga nitong pinag-aaralan natin na to na alam mo, simple lang na tuldok, kudlit. Pero hindi po simple, napakahirap po.
Ah, kaya ko sinasabi na napakahalagang maintindihan natin ito, mga kapatid, ano. Kuminsan, akala natin sumusunod tayo sa utos. Pero meron tayong nai-ignore. Yun lang mga pumupunta sa pasalamat. Meron mga utos na nai-ignore eh. Hindi lang, ta- hindi lang tuldok at kudlit eh. Buong utos, Sis Luz. Basahin mo nga yung Kolosas tres labing-sais.
Manahanan nawang sagana sa inyo ang salita ni Kristo ayon sa buong karunungan, kayo'y mangagturuan at mangagpaalalahanan sa isa't isa sa pamamagitan ng mga salmo at ng mga imno at mga awit na ukol sa Espiritu, na magsiawit kayong may biyaya sa inyong puso sa Diyos.
Ayan. Tuldok ba yan o utos?
Utos po ito, kapatid na Eli.
Alin ang mahalaga? Yung tuldok o kuwit o yung utos mismo?
Mas mahalaga po yung utos, kapatid na Eli.
Ano ang halaga ng tuwik, kuwit at tuldok?
Yung, yung kuwit po, kapatid na Eli, ang napag-aralan po kami.
Mas mahalaga pa yun sa langit at sa lupa.
Opo, kapatid na Eli.
Yung kuwit at tuldok, mas mahalaga sa langit at sa lupa dahil mas magaang pang mawala ang langit at lupa kaysa mawala ang isang tuldok at kuwit sa kautusan. Tama?
Tama po.
Eh, meron dyan, dumadalo sa pasalamat, wala nang isang utos eh. Hindi na umaawit eh. Tama?
Tama po, meron nga pong iba.
Para bang wala na silang ligaya na umawit. Basta dadalo na lang sila, magkukwentuhan, hindi na sila umaawit. Ngayon ganito gawin natin para ma- matupad yung tuldok at saka yung kuwit. Lahat ng a-attend sa pasalamat na marapatang nagkukwentuhan, i-report ninyo, sususpindihin natin. Nagkukwentuhan kaysa umawit. Islos?
Opo.
Yung hindi umaawit, nagkukwentuhan. Iba ang ginagawa, samantalang nag-aawitan ng kapatiran. At tignan ninyo mga manggagawa at suspindihin natin para maintindihan natin kung gaano kahalaga ang kuwit at ang tuldok ng kautusan.
Opo.
Hindi ginagawa ng iba eh. E di lalo na yung kuwit. Nakuha mo yung punto ko?
Opo. Kung mas kung yung utos na mas importante eh hindi ginagawa ng iba, eh lalo na po yung kudlit na less important kung ikukumpara dun sa utos.
Eh kung ikukumpara naman sa langit at sa lupa, yung palang tuldok at kudlit ng kautusan, eh, mas mahalaga na sa langit at sa lupa eh.
Tama po.
Diba?
Tama po.
Dahil maaaring maging dahilan yun ng kaligtasan ng isang tao. At ang halaga naman ng kaligtasan, comparatively speaking, kasing halaga ng dugo ni Kristo na walang katumbas na halaga. Tama?
Tama po.
Kaya dapat mga kapatid, kung sumusunod tayo ng batas, huwag natin payagan na mawala yung kudlit saka yung tuldok. Gaya halimbawa, nagbibigay ka. Sabi ng Diyos, pag nagbigay yung kanan mo, huwag mo nang ipaalam sa kaliwa. Eh yung iba, nagbibigay, binabaliwala yung tuldok ng kautusan at yung kudlit eh. Sinabi na nga, huwag mo ipaalam sa kaliwa yung ginawa ng kanan eh. Eh, pinamamalita mo pa yung ginawa ng kanan mo pati kaliwa.
Kaya sabi siguro nung kanan, hubad na hubad na ako, pati kaliwa, hinubaran pa. Di ba ganun yun, Sis Luz?
Ganun nga po.
Merong gano'n na sumusunod ng utos, hindi pinapansin yung kuwit. Ang ibig kasi sabihin ng kuwit at saka yung tuldok, maliliit na bagay ng kautusan. Tama?
Tama po.
Pero kung may tuldok at kuwit, merong body ang kautusan.
Amen.
Tama?
Tama po.
May isang pangungusap ang kautusan. Eh kung yung tuldok at kuwit, mahalaga para sa Diyos, lalo nang mahalaga yung body ng kautusan na huwag nating lapastanganin. Alam mo kung bakit, Sis Luz?
Bakit po?
Santiago two, ten hanggang onse nine.
Sapagkat ang sino mang gumaganap ng buong kautusan at gayon may tumitisod sa isa ay nagiging makasalanan sa lahat. Sapagkat ang nagsabi, huwag kang mangalunya, ay nagsabi naman, huwag kang pumatay. Ngayon, kung ikaw ay hindi nangangalunya, ngunit pumapatay ka, ay nagiging suwail ka sa kautusan. Datapwat, kung kayo'y nagtatangi ng mga tao, ay nangagkakasala kayo at kayo'y hinahatulan ng kautusan na gaya ng mga suwail.
Kita mo yung pagtatangi lang ng tao eh, nasisira na yung pagtupad mo ng buong kautusan eh. Kasi tumutupad ka ng buong kautusan, tinitisod mo yung isa, ayaw mong paniwalaan yung isa. Eh, nagiging suwail ka sa lahat. Kasi ang nagsabi na huwag kang papatay, siya rin ang nagsabi huwag kang mangangalunya. Siya rin naman ang nagsabi huwag kang magtatangi ng tao. Eh, alam mo, ngayon sa ating panahon, yung pagtatangi ng tao, para bang pangkaraniwan na lang yan sa mga iba eh. Sa iglesia, hindi dapat makita yan eh. Yung para bang pagkamahirap, aapihin natin. O kaya yung, yung mahirap, baliwala na sa atin. Yung kapatid na gusgusin, yung kapatid na mabaho dahil amoy pawis, walang pambili ng toothpaste, walang pambili ng maraming damit, eh walang pambihis, umaamoy pawis, anak pawis, patay gutom. Parang baliwala. Huwag niyong gawin yun, mga kapatid. Sinusunod mo man ang lahat ng kautusan. Nakikita ka naman ng Diyos na nagtatangi ka ng tao para bang binabaliwala mo yung mga mahihirap at inirerespeto mo naman yung mayayaman at mga implu- maimpluwensya. Ay, nako. Nagtatangi ka ng tao niya. Yan. Kaya, mga kapatid, sundin natin yung kautusan na may respeto tayo, pati sa tuldok at saka sa kudlit.